For today's video, mangangalakal nga tayo at mayroon tumawag sa atin para magbenta ng bote. Kaya mga idol, tara, sama kayo. Ito nga pala ang ating paghanap buhay. Ganito lang tayo nakakaraos araw-araw. Mamili ng kalakal. Kaya kung meron kang ganitong kolong-kolong dito sa aming lugar, lamang ka na rin kahit papaano, hindi ka na rin masisiro. Basta samahan mo lang ng sipag at tiyaga. Siyempre, hindi ka naman kikita kung hindi ka gagalaw o hindi ka magsisipag at tiyaga. Kaya kailangan talaga ng mga determinasyon at sipag at tiyaga. Ito, malapit na tayong dumating sa ating hakutan ng bote. Kaya tara, samahan nyo kami kung paano kami mamili. Kaya doon ka na dadaan, diretso ka na. Ha? Tara guys, samahan nyo ako. Takutin natin yung kalakal dito. Yun, ito lang ang mahirap dito pagka, ayan, kunyari mag-aakot ka, mamimili ka, tapos medyo makitid yung daanan. Eh, sana all, eh. Oh, shoutout natin yung idol natin, si Richel and Dubai. Yan. Tara, let's go, let's go. Ate! Ayan guys, at namimili nga tayo ngayon. Ito yung ating paghanap buhay. Ito, basta wala nang laman. Basta wala na pong laman. Piso lang po, kawawa naman po kami. Dos. Ipapalo sa ulo. Ipapalo sa ulo. <laughs> Joke lang ha. Joke lang. Dos, ipapalo sa ulo. Shoutout kay Pipoy. Nadaanan pa nga naman kami ni Tatay Tony. Oh. Nagkakulitan pa nga naman kami. Kung nagkulitan lang kami, boy, shoutout sa'yo. Kulit talaga ni Tatay Tony. <laughs> Walang kakupas-kupas. Mula noon hanggang ngayon, Tatay Tony ka pa rin.